So guys, ito yung trabaho ko pag nandito ako sa Valencia guys. Kailangan itapon to guys. Kailangan ng malalim. Hanggang dito to guys. Hanggang dito ang sukat niyan. Malaki na. Tapos magpalalim na tayo hanggang doon sa ilalim. Hanggang lumagpas ng tao ang kalaliman. Ito yung mga trabaho guys sa mga mga one, mga construction. Yung mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Ito yung ito yung trabaho ko. Pero okay na to guys, nung kang manghingi ka ng mga tao. Okay na tong trabaho na to kasi kumikita ka naman eh. Kahit pagod. Gaya namin mga mahihirap, dito muna ang trabaho, tiis-tiis lang. Pero yung may mga pinag-aralan, magtrabaho kayo ng magandang trabaho. Pero ito, ito yung napili ko rin eh. Ito yung proseso ng paggagawa ng safety tank guys. Kailangan dahan-dahan ka lang, huwag mo mabilis ng tapon-tapon mo, baka mabuhusan ka na ng puwersa. Kailangan ganito lang. Kasi pag minadali mo to, mapapagod ka, mawawalan ka pa ng hangin. Kaya relax lang, ganito lang, dahan-dahan lang ang trabaho nito.
Pag makaabot na ako dito guys, magbubutas na naman ako pailalim. Kasi ito yung, ito yung hangganan niya eh. Tapos magbubu-, magbubutas ako ng pailalim. Pero maganda rin to guys kasi exercise ng katawan. Pasanay ng katawan ba para hindi ka maging tamad yung katawan mo. At lumalabas pa yung mga kuan mo. Yung mga pawis mo guys, luma-, lumalabas sa katawan mo. Ang sarap sa pakiramdam. Pero nakakapagod lang. <laughs> Pero okay lang to guys kasi mahirap naman tayo. Walang pili ng trabaho to guys. Buti na nga to eh. Para masanay yung katawan mo kung ano ang mga trabaho. Lalo na pag may pamilya ka na, kailangan magbanat ka ng buto. Huwag yung tatamad-tamad ka. Tapos may pamilya ka. Huwag yung ganun. Buti na tong ganito guys. Kahit sa tingin ng mga tao parang down na down ka. Pero at least, at least naman guys, nagtatrabaho ka. Kahit sabihin nila na pinakamaliit ka na kasi ito lang yung trabaho mo, naghukay ng lupa. Di na, okay na to. At least may matatawag na ang katawan ko mahilig sa trabaho. Parang ganon. Hindi yung tatawagin kang mataba ka pa, tamad ka pa. Huwag yung ganon. Okay na ako dito sa buhay ko guys kahit ganito yung naabot ko. Pero masaya pa rin. Ah. Gustuhin ko man maging driver guys. Wala naman akong lisensya. Ah, tanggap ko na ang trabaho ko dito. Ah. So dito muna tayo guys.